Binignit, binignit, lami kaayo. May nangka, sago, kumplito, rikado. Binignit, binignit kayo. Diyan ayaw sagbanha. Binignit, binignit. Sarap ng binignit. May sago, may kamote, saging at nangka. Sarap, sarap ng binignit. Ihalo mo ang binignit. Oh, si sarap. Binignit kayo dyan. Daming sago, guys. Oh. Daming sago. Uy, hala ka. Ni apaw naman. Binignit, binignit, lami kaayo. Kompleto rekado. Ito yung lutong Pilipino, guys. Lutong Pilipino pag mahal nga adlaw. Binignit. May sago, kamote, langka, saging, at ube. Ayan, masarap ang binignit. Lutong Pilipino. Kumukulo-kulo siya. Binignit tayo. Yan ang binignit. Binignit kayo dyan.
Kabuang ka.
Sa kuno?
Nagluto ko.
Yan yung Guys.
Nagluto ka?
Kinsay nagluto?
Nagluto ka? Wag, kirat.
Kuko.
Nagpupo. Ha? Nagpupo ka?
Binignit. Lami kaayo.
Nakuratan man ang saging.